Solid tong iilang mga slob at blob plays ni Coach Josh Reyes, mga idol. Ito ang sample niyan. Kaya tinawag na slob to sa mga idol natin na hindi nakakaalam ay dahil itong inbounder ay nasa sideline ng court. Kaya nga ang slob means sideline out of bounds play. And yun nga, sinalo nito ni Williams ang bola at ang leading scorer ng Batang Gilas under 16 ngayon na si Kiefer Alas itatawid papunta sa kabilang side. Parang Iverson cut yan na makakatanggap pa siya ng screen sa kakampi niya. Samahan mo pa na itong other big na si Daha ay bubuntot kay Alas for the reason na magbibigay din siya ng screen. So yes, high pick play pa rin to na specialty ni Coach Chot, ang ama ni Coach Josh. Pero ang kagandahan naman nito ay parang ISO pick play yan na humihiwalay itong apat na players na to sa rest of the team. Habang itong tatlo naman po na hindi involved sa screening action ay hindi rin basta-bastang tumatayo lang and pinapanood sila. Itong si Williams magre-relocate sa corner. Si Amos magli-lift. Ang daming nangyayari at hindi nga lang po puro standing around. Buti nakascore si Alas. Ito naman kontra sa Malaysia. Slab ulit to with Kiefer Alas, again, yung inbounder sa sideline. Parang siya talaga yung ginagawang focal point dito ng team at solido po ang pull-up J nito ni Alas sa tournament na ito so far. So again, may high pick play na naman. Pero dito ay hinahaluan nila ng iba pang mga pampalitong elemento. Tulad nga nitong back screen ni Williams sa kakampi niyang big man, kaya pwedeng mag-cut tong big sa loob. Sabay itong si Alegre ay nagbibigay din naman ng pin down kay Williams para makapag-lift siya. Ending ay naging split action to kasi sumama parehas kay Williams tong dalawa. Yan yung okay na makita talaga, hindi nga lang na-finish ni Alegre. Punta naman tayo sa ATO ni Coach Josh. Sa mga hindi po nakakaalam, ang ATO naman ay after timeout play. And ayan, si Alegre ay i-hand off na ang ball sa kakampi niya sa kaliwa. Usually sa nakikita ko sa opensa nitong Batang Gilas, eh sa ganyan, ibibigay nila yung bola rito sa gwardiya, sabay itong big naman ay magbibigay lang ng screen. Pero iba ngayon, ibinigay nila ang bola doon sa big man kay Jaime Gomez de Liaño rito sa kanto. Sabay another possible split action na naman to dahil itong si Ludovice ay nagbibigay na ng pin down doon sa kakampi niya. Buti na lang at nakapag-switch ng maayos tong Kazakhstan. Pero dahil sa switch ay slower player na ang tumatapat kay Ludovice na sa mga laro nitong Batang Gilas so far ay impressive ang pinapakita niya. E di pinakitaan niya ng bilis. Ito naman mga idol yung blob nila na ginamit or baseline out of bounds play kasi nga yung inbounder ay nasa baseline ngayon. Ito solid to. Magsisimula yan sa off-ball screen para sa guard. Mag-show siya dyan at ipapakita nilang para dito talaga sa guard yung play pero hindi. Sabay yung nag-screen ay basically ay binigyan din ng screen at gagayahin niya lang din si Ludovice. So kita niyo yung tactics nila na pinapa-obvious lang dito sa strong side ang atake. Pero hindi, kasi simultaneously ay tumatakbo na papunta sa corner itong si Amos. Sumama rin kasi itong dalawang player ng Kazakhstan kay Morales at nahulog sila sa patibong nung play. Libre tuloy si Amos.
Ito, another blob play na naman na napakasimple lang. I think sa mga laro-laro at sa liga ay ma-apply nyo to kagad. And sa tingin ko rin naging effective to in some degree dahil nga ang tao ni Morales ay nakalayo sa kanya. Kaya noong humarang na itong kampi niya doon sa other big man ng kalaban, nagkaroon sila ng easy look sa loob, hindi nga lang na finish. Mainly mga idol, specialty plays lang naman ang mga ito. Hindi nila parating pinatatakbo talaga at tuwing inbounds nga lang nila ginagawa. Kaya nga blob or slab ang tawag eh. Pero okay nga rin yan kaysa puro na lang mga nakatayo yung mga players at hinahayaang mag-operate ang pinakamagaling nyo. Madalas pa rin syempre nila patakbuhin ang DDO or dribble drive offense nila, pero yung mga blob at slab nila ay one step talaga in the right direction para sa mala-Euro style na opensa, kung yun yung gusto nilang mangyari. Ano ba masasabi niyo sa play na ginawa ng Batang Gilas Under 16 mga idol?
Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section down below. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel at ako nga pala si Jonas PB, and as always, hanggang sa muli.